Wash out!
Good morning mga idol. Akit kami ng yero dito sa truck sa sa sundalo.
Wash out! Si Mister ano? <laughs> Tan tadan tan tadan. Kopya! Opsi!
Walo na, walo. Shout out mga idol. Akit kami ng yero dito sa truck ng sundalo. Grabe init.
Ang gapo! Amputang! Amputang ba yun, Mehmet?
Udo.
Amputang? Ba't ang gapo? Wala.
Oo. Ito yung nakikita ko.
Kaya yan, tibay niyan.
Siyam yata. Son, pagbilang ka son. Init.
Sampu!
Eh. Ayos na pre. Lalagyan na lang ako pre.
Malakas mga idol!
Nahulog!
Nangala yung cameraman mo. Tumalon.
Tol!
Tapos, baka malusong to. Biyak pa naman eh. Pag ito yun oh, baka mabakli oh, kasi sasayaw yan eh.
Dapat i-welding muna natin.
Sasayaw kasi. Yun oh, baka mabaklas oh. Balik yan eh.
Dito tayo kukuha sa loob. Ito. Ay, kaso pinggol din eh.
Oo.
Si Pinggol yan eh. Pag maglubak, gaganon yan oh. Walang mapagkunan. Sandali na dito. Hindi lalagpas dyan. Baka siya. Kasi pag, pag lumubak, hindi.
Hindi, dito tayo sa ano. Hindi, dito tayo.
Dito sa kabila, sa baba.
Dito tayo. Oh, wala na.
Hindi rin ito pwede. Pang long to.
Ito na lang ba?
Talaga to.
Oh, tingin.
Uy, iyo, may hanap buhay yan. Saan? Point per point four. Dito sila nakatambay eh. Boss, dito sila upo.
Ah.
Ano? Ano yung tatali?
Hindi, akin na, ano.
Hindi tayo pwede magtali din eh.
Boss, akin na yung ano.
May lamat kasi yun eh.
Plies.
Baka pag nalubak eh.
Hindi, kaya, kaya yan, boss, kaya. Kaya yan. Boss, akin na plies.
Kaya, kaya.
Plies. Plies nandun, oh.
Baka malaman naman niya.
Pinauli mo ba?
Nandyan! Nandyan, nandyan eh.
Hindi siya makuha.
Ayan.
Kasi ito rin ito, baka pag nalubak po tayo.
Boss, boss, i-doble mo. I-doble mo. Pabuti mo ron.
Ito yung balik ko, kabila.
Kaya wag ka.
Pero hindi naman siguro, no?
Wait pa.
Kaya, kaya, kaya.
Wag.
Saan natin padadali? Dito sa taas, sir.
Hawak.
Sa taas. Dito.
Hawak, hawak. Doon.
Ay sa bagay,
Taas.
Papunta ron, papunta ron.
dugtong naman ito eh.
Sige pa.
Sige. Kadugtong naman ito.
Ah, saan, boss? Banda. Ito, pwede kasi ito, boss eh.
Naisagi ito eh.
Boss, pwede rito.
Diyan, diyan
Malakas yan eh.
Ipasok mo dyan.
pwede. Dito sa kabila, wala.
Malakas yan.
Pasok mo.
Ay, malakas yan.
Kuya, pasok mo.
Ano nga to?
Pwede rin, oh.
Bago mo itali doon.
Dito, ano.
Kuya.
Ay, ito naman, naisagi yata ito sir bago ito.
Eh, pero i-double lang. I-double ko kasi, i-double. I-double. I pa, aba, aba, aba.
Dahil sa bista ni Sir
Abante pa konti.
Busin mo na lang pre kung kwan.
Makabinbin.
Hindi na kailangan. Busin yan.
Dali lang.
Kaya ito ng sige yata.
Oh.
Busin yan.
Pag
Siya rin yung mekaniko, siya rin yung taga-siya.
May ano niya to. Ay, tumunog na yun, tapos
Basta wag pag wala sa loob yung ano yung trabaho niya.
Hindi, mali, mali.
Pag muna ito doon pala.
Dali lang.
Dito.
Matay sagi.
Muna doon.
Bago ito, sino nag-drive nito nung nakaraan? Bago lang ito.
Boss, eh, ano, i-gano'n lang sa kabila.
Bago lang ito.
Pabaliktad.
Kasama siguro ito nito.
Papunta sa akin.
No? Bago pa eh. Sino nag-drive nito, sir, nung nakaraan?
Ay, ibig sabihin ito na yung sa akin.
Ay, kami ang nag-ano ng bakal nito.
Wala kayo nasagi.
Wala ma'am. Bago lang ito. Paano kami nakasagi doon? Hindi sumitaw yun.
Ito rin sir, oh.
Agoy!
Pigtal na rin to sir.
Ang di na isagi nito. Nag-drive nito, malakas nakadali nito, gibaan.
Dol! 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 Boss! Boss! Bago mo itali, taangat mo. Taangat mo yung ba?
Eh, isa, isabay na natin tong isa.
Ay, yung hindi, ano, sabay. Yan o, yan ang gusto ko mangyari.
Isabay natin yung isa para ano.
Yan o.
Kaya abang lang muna yan.
Sige, basta itali mo na.
Isa,
Hindi, sabay na yan.
Ita, hindi,
isabay natin.
Sabay na yan.
itali mo lang yung kabila.
Sige, tali mo na lang nang hindi na maingay.
Itali mo na.
Sige, tali na yan.
Yan o, yan.
Wala ko dyan.
Eh.
Tayo.
Doy, doy. Dali lang, doy, ah. Abante mo konti, doy. Baba mo konti, baba mo. Dagdagan mo ba haba ba? Dagdagan mo haba.
Dito ka dito sa kabila.
Saan?
Dito.
Ay, doy, dali lang, doy.
Huwag doon, oh, ano yan, oh.
Kabila pala.
Yan.
Doy, oh. Ano, pero papalit tayo, ha? Oh, ini, grabe. Dali lang, doy, ah. Doy, dali lang.
Ano naman ito eh, makapal eh.
Doy, dali lang. Palit tayo, doy. Doy, palit tayo, doy, para may pasok. Mabubutas kasi yung trapal.
Da, inubos yung alam rin ni sir.
Okay lang yan. Yan talaga purpose niya.
Saan, boss? Ito yun.
Yan, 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 yan.
Kabila.
Yan.
Dali lang, dali lang.
Yung sa isa o dalawa.
Doy, tama yan.
Isa pa daw, ikot. Pag ano.
Eh, dagdagan, dagdagan mo. Laylay biyahe nyo ng sir, eh. Kailangan komportable dapat ang yero.
Okay yan, okay yan, okay yan.
Labo. Dali lang. Unahin ko muna yung malaking yero.
Yan sa may coaching orange.
Ton. Paltak ko, paltak, paltak. Oh, isa pa. Isa pa. Oh, babalik dito.
Puta mo to, puta mo to.
Oh. Ton. Ton, palawit. Palawit. Parang palawit yan.
Meron na, alambre pa?
Meron pa, sir?
Madagdagan kami to, yung ba? Ito?
Boss, akin na, boss. Dagdagan natin dito sa gitna kasi dalawa naman alam yan.
Para masaya pa ito.
Ah. Eh, dinagdag ko muna to. Last na to.
Hindi kaya yan. Ako bala, ako bala.
Isang tali na lang to.
Ako bala. Bro, bro. Ito mo. Para mag-double. Oh. Mag-double. Son, kumuha ka ng ano. Okay.
Ibayin mo, hindi, hindi mamalo pag bumigay yan.
Son. Boss. Boss, kunin mo yung ano. Son, ito son. Ito son. Ipitin namin. Son, ipitin namin.
Boss, hawak! Hawak!
Kalma lang, kalma. Lagi, wala pa naman init pa naman yun.
Son, akin na yun.
Lagyan mo na yan.
Son, son, kunin mo. Son. Tali ko dito sa tubo doon. Tali mo muna sa tubo. Ibabanting namin doon. Yan ang purpose mo. Bigay mo. Larga mo, larga. Wala ako kayo. Mainit yan. Pakiramdam mo lang yun. Oh, angat nyo. Angat nyo. Boss, bigyan mo. Dito sa kabila, boss. Isa! Dalawa! Okay. Na.
Kita mo to kuya daw oh.
Opo.
Pagkatapos.
Sige, akin na alambre. Alambre natin.
Luwagan.
Alambre natin. Kukontrahin ko lang yan. Ibabanting ko sa ano, left and right.
Huwag na dito, no?
Sige, ako bahala. Nakikita ko na yan.
Yan, nakita doon.
Sabi ko nga, nakita ko pa lang.
Yan, di mo nakita. Ah, meron palang ano dito, practice live ah.
Ano, ano, pre? Oo, ako bahala.
Pag naging hindi nakita.
Pre. Pre.
Pag naging hindi nakita kayo, hindi na kayo makikita na naman nito.
Pre. Dahil lang, dahil lang. Saan tayo?
Ay.
Ayan ang purpose ko dyan. Sige. Saan, sige. Sige. Yan, babalik niya. Okay, lock mo na yan. Diba, kumigpit parehas.
Opo.
Ayos na. Sige, lock mo. Akin na, boss. Boss, akin na plies. I-plisin mo. Hindi ka ng plies eh.
Son, may alambre ba dyan, Son?
Lambre, son!
Pasuyo nga, Son.
Dadagdagan natin sa trapal.
Sige na, please.
May mga idol, oh. Grabe. Ang init.
Tapos nga dyan, Toy. Meron akong taas, Toy.
Plies, doy. Haba ng yero mga idol, oh. nine meters. Oh. Kailangan ilalak lang namin yung mga alambre sa part ng yero. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko.
Euro.
Good morning po sa inyo. Thank you. God bless.
Shut up naman.